Guys, good morning. So nandito tayo ngayon sa Taoyuan dahil kakain tayo ng Grabe. So wala dito ng Jollibee, pero meron naman dito ng Grabe. Para siyang Jollibee din yung lasa niya. So papunta na tayo dun ngayon. At late na ng umaga ng tanghali. So late na naman yung almusal ko. Shoutout nga pala sa kumpare ko sa Pilipinas, Catanduanes, Martin. Paring Martin, dahil inaanak ko yung anak niya. So nagpapa-shoutout, shoutout daw sa'yo. Shoutout sa'yo. So ingat ka dyan sa Catanduanes lagi. Alagaan yung baby nyo. Actually, papalinisan ako ng, ay hindi, magpapasta sana ako ng ngipin. Kasi ang sakit talaga ng bagang ko. Siguro may butas. Problema eh, sarado yung clinic na, yung dental clinic na pinuntahan ko. So hindi tayo makapagpapasta. Kakain na lang tayo sa Grabe. So ayun guys, malapit na tayo sa Grabe. Nalate na tayo. So ito na guys yung Grabe. Ayan, Grabe. Grabe fried chicken. Kaya sarado pa pala. Ano oras kaya ito nagbubukas? Oh my God. Sarado. Sarado sila oh. Oh my God, sarado. So if ever nakakain tayo dito sa Grabe ngayon, tayo buhay naman ang kakain ngayong araw dito sa Grabe. <laughs> Kasi magbubukas pa lang sila oh. Magbubukas pa lang yung Grabe, ibig sabihin late sila nagbubukas. So alas 10 na. May pasok ako mamaya. Grabe. Magbukas. May pasok ako mamayang gabi. Magbukas na kayo, te. Hindi ko alam kung anong mga lahi yung mga nandito. <laughs> Yung mga staff dito.
So, naghintay tayo ng mahigit isang oras dito para lang magbukas sila. Grabe na yung gutom ko. Gutom na gutom na ako. Tagal nila mag-prepare. Sobrang tagal nila magbukas. Oh, ayan. Nagbukas na sila. Finally. <laughs> Ay, Diyos ko. Ito na, bukas na sila. I'm so much na. Hello, te. Good morning. Late sila nagbukas ngayon.